Ganon? Ako sigurado pag sinabi ko sa'yo dapa, dadapa ka. Subukan natin.
Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa batikang aktor na tumatak na sa bawat tagahangang sumusubaybay sa kanya. Dahil sa kanyang husay sa pag-arte, mapakomedya, drama man yan o aksyon, ay talagang epektibo siya sa pagganap. Tara, samahan niyo akong balikan ang naging karera niya sa pelikulang Pilipino. Siya ay si Juan Marasigan Peleo o mas kilala natin bilang si Johnny Delgado sa harap ng kamera. Ipinanganak noong February twenty-nine, nineteen forty-eight sa Manila. Ang kanyang mga magulang ay sina Victorina Marasigan at ang dating direktor at manunulat na si Ben Peleo. Napangasawa ni Johnny Delgado ang kapwa-artista na si Laurice Guillen at isa ring direktor at college professor. Sila ay nagkaroon ng dalawang anak na babae na si Ana at Ina Peleo. Dahil sa isang direktor ang kanyang ama at may talento naman si Johnny sa pag-arte ay madali na lang siyang nakapasok bilang isang artista. Ang kauna-unahang pelikulang kanyang kinabilangan